So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So bali sa videong ito, tatalakayin lang natin yung iba't ibang bagay tungkol sa preno and ano nga ba ang mga dapat mong gawin or dapat mong iwasan upang mapanatili itong maayos. So gaya ng lagi ko din sinasabi sa ating mga nakaraang video, ang preno na kasi ang pinaka-importanteng pyesa ng bike dahil meron itong direktang relationship sa ating safety. Although except na nga lang yung naka BMX at saka yung fixie, pero ay napakahalaga talaga na talakayin natin ito. So okay, simulan natin. So unang-una para sa disc brakes, iwasan natin yung paghawak doon sa braking surface ng rotor. So pag sinabing braking surface, ito yung parte ng rotor na kung saan umiipit yung brake pads. And guys, napaka-sensitive kasi niyan eh. Pag yan napatakan ng langis or kahit anong mga lubricants, eh pwede nang humina yan. And ang matindi, even yung mga pawis natin sa ating mga palad, eh walang ligtas. And guys, kapag hinawak-hawakan mo rin kasi yan, eh, malaki yung chance na manghina yan dahil yung mga kamay natin kasi eh, meron yan natural oil. Although kahit sabihin mong tuyo yan, pero hindi pa rin talaga recommended na hawakan yung braking surface ng rotor. Kumbaga kung hahawakan mo ang isang rotor, doon na lang dapat sa may gitna, yung hindi tinatamaan ng brake pads. Although hindi rin naman agaran yung epekto nito at saka meron din namang solusyon kung sakaling lumala. Kaso yun nga lang eh medyo hassle din ang yung pagtatanggal ng mga oil na yan. Tsaka kailangan din ng medyo matindi-tinding techniques. Kaya kung ako sa inyo, para hindi kayo maabala, eh wag nyo na lang hawakan. Dahil wala rin namang reason para hawak-hawakan yan eh. So pangalawa, about ulit ito sa rotors. Wag nyo rin pala itong gagamitan ng degreaser or lubricant. Now yung lubricant or kahit anong oil, understood na naman yan eh, na hindi talaga pwedeng ilagay sa rotors. Pero guys, yung mga degreaser, wag na wag nyo talagang gagawin. Meron kasi ako nababasa sa ibang comment section na ikinukonsider na gawin to eh. Dahil sabi nga naman daw nila, degreaser daw eh, di pampatanggal ng oil. Pero hindi, kasi yung mga degreaser kasi meron din yung halong oil eh, which is mas makaka-apekto pa din sa performance ng isang disc brakes, kaya wag nyo lalagyan yan. Na kung sakali kasing na-contaminate na yung inyong rotor, may iba naman mga pamamaraan eh. Pero wag lang talaga yung degreaser. So pangatlo, iwasan nyo rin na mababad sa ulan yung inyong mga brake set. So marami kasing epekto yung yung pagpabasa sa ulan eh. Meron din yung epekto dun sa power ng brakes, tapos dun din sa mismong levers, pagka kinalawang yan, mahirap na yung pigain. And then yung sa may bandang brake pads din at saka sa piston, pwedeng tumigas yan dahil sa kalawang. So napakaraming masamang epekto ng kalawang para sa brake set. And actually hindi lang nga sa brake set eh, halos lahat ng parts ng bike kapag kinalawang or nadali ng ulan, mahirap talaga eh. Kaya yun lang, iwasan nyo din mababad sa ulan yung inyong mga bike para hindi madali yung inyong mga brake set. Kasi tingnan mo, pag ayan, nababad lagi sa ulan, magsisimula na yung umingay and then mas mahina na yung kanyang braking power compared sa dati, which is napaka-annoying talaga. Yung alam mo yon, yung mas maingay na, mas mahina pa. And then kung gumagamit din naman kayo ng mga brakes na ginagamitan ng cable gaya nung sa mga road bike or yung sa mga mechanical disc brakes, Pwede ding madali dito yung inyong mga cable ng kalawang. So pang-apat, para sa mga naka-rim brakes or naka-mechanical disc brakes, kailangan bago nyo i-install yung inyong mga brakes, lagyan nyo muna ng grasa yung inyong mga cable. So bali nakakatulong kasi ito upang yun nga, mas maging smooth yung pasok ng cable dun sa hose, and then para mas malesen na rin yung friction. Tapos kapag kung halimbawa nadali ng ulan, hindi siya basta-basta kalawangin. Kasi pag wala kasing grasa, napakalaki yung chance na mag-friction yun eh. E di ang mangyayari kung magpi-friction lagi, mauubos na mauubos yung inyong mga cable and magiging manipis yan eventually. Kaya ayun, bago nyo ipasok, kailangan nyo munang lagyan niya ng grasa. And pang last, kung sakali magkakabit kayo ng rotor, huwag nyong ikakabit yung tornilyo ng sunod-sunod. Kailangan kung ikakabit nyo siya, gawin yung pa-star yung pattern ng tornilyo para mas maging even yung kanyang tension. Dahil kung mapapansin mo, kapag ka kasi sinunod-sunod mo yan, hindi magiging even yung tension nun eh. Parang laging may naiiwan. Eh di ang mangyari bilang resulta, habang tumatagal na ginagamit mo yung bike, nang lalagas at nanlalagas yan. Although may time na kahit tama yung pattern mo eh, nanlalagas pa rin talaga. Pero yun nga lang, mas malala yung panlalagas kung sakaling ikabit mo yan ng mali. Tsaka isa pang tip, kung sakaling magkakabit din kayo ng tornilyo nito, huwag nyo munang hihigpitan yung isang tornilyo. Kailangan sabay-sabay na humigpit yan. Kumbaga ipatong nyo lang muna yung tornilyo sa ibabaw, tsaka nyo higpitan. Kasi yung ginagawa ng iba eh, pagka kinabit yung isang tornilyo, hinihigpitan agad. Eh di ang nangyayari, naiiwan yung ibang butas, tapos ang ending ayun, nanlalagas eventually, lalo na kapag nag-ride.